Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 23 former extremist surrenderer isinuko mga armas sa Maguindanao del Sur. 22 individual kabilang ang limang bata nasagip sa anti-human trafficking sa Tawi-Tawi. Isa pa sa sospek sa pagpatay sa Cubao nahuli sa Bulacan, isa pang sangkot arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko ang 23 dating miyembro ng armadong grupo sa 6th Infantry Battalion sa Barangay Crocodile Datu Piang, Maguindanao del Sur kamakailan. Isinuko nila ang mga M79 grenade launcher, RPG, mortar, M14 at Garand rifles at iba pang armas kay Brigadier General Edgar Catu ng 601st Brigade. Nagmula sila sa mga bayan ng Datu Salibo, Mamasapano, Ampatuan at iba pa. Kasama sa seremonya ang Bangsamoro officials, peacemakers at lokal na pamahalaan. Tumanggap ang mga sumuko ng traktora, sprayer, bigas at cash assistance bilang suporta sa kanilang pagbabalik loob. Ayon sa isang sumuko, walang patutunguhan ang dahas. Hinihikayat ng militar ang iba pa na sumuko para sa kapayapaan. Nasagip ng Tawi-Tawi Maritime Police ang 22 individual, kabilang ang limang menor de edad sa isang operasyon kontra human trafficking sa Port of Bongao noong Agosto 28, 2025. Nadiskubre ang mga biktima sa isang barkong galing Zamboanga City matapos mapansing balisa at walang maipakitang legal na dokumento. Aminado silang patungong Malaysia sa pamamagitan ng ilegal na ruta sa tulong umano ng mga recruiter na sina alias Usman, Risa Balukan, Jomar Tabor, Naning at Talib. Inilipat sila sa pangangalaga ng Ministry of Social Services para sa tulong at counseling. Nagpaalala ang PNP na maging mapanuri sa mga alok na trabaho sa abroad at agad na i-report ang mga kahina-hinalang aktibidad. Nahuli ng mga otoridad sa Bulacan ang isa pang sospek sa brutal na pagpatay sa isang lalaki sa isang hotel sa Cubao, Quezon City. Kasama rin dito ang pag-aresto sa isa pang individual na sangkot sa pagharang sa operasyon ng pulisya. Ayon sa investigasyon, ang mga sospek ay bahagi ng grupo na konektado sa insidente. Patuloy ang investigasyon upang matukoy ang motibo at kung may iba pang sangkot sa krimen. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek habang inihahanda ang mga kasong isasampa sa kanila. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.